Ito rin po ang problema niya. Kakaroon po siya ng balat chico. Nagiging brown ang kanyang dahon, natutuyo. Yan. Kaya yung pong ating subscriber, nagpakita po nung kanyang kalamansi, nagbabalat chico yung kanyang kalamansi, tapos iba yung natutuyo. May sakit po yung kanyang kalamansi sa tindi po ng init. Lumalabas po kasi yon, tapos nahahawa niya yung kabila. Pag hindi nyo inagapan, baka yung buong kalamansi ninyo magkaganon, eh mangyayari, maaga po ninyo mapapatay. Ito kasi, como ito mga katribya po ay tabing daan, madalas na aalikabukan. Ito mga katribya po ang isa sa nagiging problema po ng mga ka-farmers natin, mga magkakalamansi. Ang tinatawag po na balat chico. Ang balat chico, ito yung itsura ng kanya pong dahon. Ayan. Napansin ninyo na yellowish ang itsura niya. Tapos makikita ninyo yung meron siyang mga batik-batik. Tapos meron siyang mga natutuyong mga sanga. Pati po yung kanyang bulaklak, ayan, nasisira. Maging man yung kanyang bunga ay nagiging balat chico rin ang itsura o yung mga brown. Yan yung karaniwan na nagiging problema ng ating pong mga magkakalamansi pag sumapit na yung ganitong tagtuyot, yung matinding tag-init. Yan. Nagkakaroon po ng tinatawag na balat chico ang dahon ng kalamansi. Isa ito. Como siya ang isang nagiging dahilan, tabindaan, yung lahat ng kanyang mga alikabok. Dito lahat ang punta, nasasaga po ng mga dahon. Pagka nasaga po ng mga dahon, tapos na arawan po siya ng matinding sikat ng araw, doon po nagkakaroon mga katribya po siya na naluluto yung kanyang dahon. Pero yung katabi niya, kung hindi po nahaharangan, hindi po siya naaalikabukan, sariwa po ang kanyang dahon. Ayan. Sariwa siya. Wala siyang balat chico kung tawagin. Yan yung sa bawat kabilaan. Kaya para po mayroon kayong idea kung ano ba ang balat chico kung tawagin. Pupunta naman tayo doon sa batang kalamansi.
Ito naman mga katribya, yung tinaniman po ng kalabasa na nahukay. Hinukay po ng tagapagtanim itong lupa para mayroong siyang daanan ng tubig. Alam nyo, hindi po maganda po sa kalamansi mga katribya yung ganyan pong kalalim po yung hukay para po sa pagpapatubig. Eto, nagbalat chico rin po yung kanyang kalamansi. Ayan, oh. Nangulot po ang dahon. Tapos, ginagambulan pa niya yung ilalim. Napuputol mga katribya po yung ugat ng ating kalamansi dito. Kasi mayroong mga maliliit na ugat yan. Yun naman po ang kumakain ng abono pagka tayo po ay nagpapataba sa ating kalamansi. Ayan. Tingnan ninyo, oh. Hindi po masyado nakalaki yung mga kalamansi, bagamat meron siyang mga tanim na bago, kagaya nito. Ito yung tanim niyang bagong kalamansi, eh mukhang hindi pa yata tatagal. Ito yung mga katribya, kung natatandaan ninyo, yung ating pambinlag na tinaniman ng kalabasa, yung kanyang kalamansi. Kaya nangyari, yung lahat na ng mga nakoberan ng kalabasa, hindi na po ngayon makabawi. Ayan, oh. Hindi na mabawi ngayon mga katribya. Oh, nangulot na rin yung dahon. Eh, ginagambulan niya po yung ilalim, napuputol yung ugat po ng kalamansi. Hindi po dapat ganito ang gagawin natin. I-take note natin mga katribya, hindi natin dapat babalatan po yung ating lupa na sobrang linis. Pagka kasi mga katribya, sobra po linis ng inyo pong kalamansi, pagka nagpatubig kayo, ilang araw lang, tuyo ka agad, bilad na bilad. Tapos ito, yung okay yung kanal niya, problema, sobrang lalim. Hindi po dapat ganito yung kanal ng kalamansi. Itong daanan ng tubig. Ayan, bilad na bilad, oh. Madalas ka magpapatubig pagka ganito. Yung kasing sustansya po ng lupa, pagka ito pinala po ninyo ng malalim ang pagkapala, nakakain po siya. Kumbaga natatanggal, nawawala. Kaya yung nutrients po ng kalamansi, hindi niya po makain yung lupa na kanya kasi binalatan na. Hindi pa dapat gano'n, nababalatan natin itong lupa o papalahin ng malalim. Tapos, ginagambulan po niya itong kalamansi. Eh, tingnan ninyo, balat chico na rin na itsura niya. Magpapalit sigurado ito ng panibagong punla. Yan lahat po ng mga nakoberan po nung kalabasa, ayun, oh, hindi na po siya makabawi.
Ilang palit naman uli ang gagawin po nito. Ayan. Ayan. Patubig na naman po kailangan. Tubig na naman ito. Yan mga katribya. Ayan. Oh, nalalanta na siya dahil po doon sa init. Ito, una itong itinanim. Ngayon, pakita namin mga katribya sa inyo po yung isa. Kasi kumbaga yun naman ang isa, mahilig naman siya ito sa okra. Yung kanyang itinanim. Ito naman. Ayan. Kaya lang rin po, madapurak siya mga katribya. Ayan o. Pero malalaki na yung kanyang kalamansi. Malalaki na. Oh. So, mahilig man ito, okra. Okra niya nga lang. Oh, sa tindi rin ng init, hindi rin magkaroon ng bunga. Di hamak po ang laki nito doon po sa kanyang katabi. Ito rin po ang problema niya. Kakaroon po siya ng balat chico. Nagiging brown ang kanyang dahon, natutuyo. Yan. Kaya yung pong ating subscriber, nagpakita po nung kanyang kalamansi, nagbabalat chico yung kanyang kalamansi, tapos iba yung natutuyo. May sakit po yung kanyang kalamansi sa tindi po ng init. Lumalabas po kasi yon, tapos nahahawa niya yung kabila. Pag hindi nyo inagapan, baka yung buong kalamansi ninyo magkaganon, eh mangyayari, maaga po ninyo mapapatay. Ito kasi, como ito mga katribya po ay tabing daan, madalas naaalikabukan. Pagka po naaalikabukan, yung kalamansi, kumapit po yung alikabok dito. Ayan o. Pagkapit po ng alikabok, tapos naarawan ng init at may buhangin, maluluto po yung kanyang dahon. Kaya nangyari, nagiging balat chico siya, nagiging brown. Na brown po siya, oh. Mga katribya. Ito, oh. Lahat po ng mga katribya pong nasa gilid ng daan niya, ito na yung kanyang itsura. Mainit. Sa init ng araw, tapos sa pagpapatubig, para siyang napasma pagka siya nabasa.
Kaya parang ang tao, magaling ka sa mainit, pawis na pawis ka. Eh, pagkatapos, maliligo, eh, may tendency pong napapasma. Sa halaman, may pagkakataon, pwede rin mangyari, mainit na mainit, pagkatapos, tutubig po siya ng gano'n, parang mabibigla. May tendency na pwede rin napasma. Kaya nga pag halimbawa, magtatanim ka ng kalamansi, huwag doon sa mainit na mainit po na parte. Mas maganda magtanim ng hapon or umaga. Halimbawa, galing po kayo sa patubig at mainit ang sikat ng araw at kayo magtatanim, mag-iinda po yun ng kalamansi. Mababa, kumbaga, yung ugat ng kalamansi po ninyo, eh, masasaktan dahil din po sa init. Yun, pinakita po namin sa inyo, mga katribya, yung mga cause o yung dahilan kung bakit po yung ating kalamansi ay naninilaw. Una, dahil nandun po sa gilid po ng daan. Yan. Pagka nasa daanan po yung inyo pong kalamansi, ang mangyayari dyan, eh maninilaw. Tapos, pangalawa, yung pong init. Init po ng panahon. Pagka po mainit po ang panahon, ang tendency talaga, eh, kaka-possible po rin po na dumilaw ang kalamansi. Dahil doon sa init po ng panahon. Tapos, yung pong mga buhangin, alikabok, pag kumapit po sa dahon ng kalamansi, ayan, yun ang cause. Magkakaroon din po siya ng reaksyon. Chain reaction, ika nga, na magiging luto o parang naluluto po yung dahon ng kalamansi, kaya siya nagdidilaw. Kaya kuminsan, pati yung kanyang bunga ay nagkukulay brown din dahil dun sa init ng panahon. O, kaya yan, oh, yellowish po siya. Kaya lang, kalamansi, bulaklak po yun ng bulaklak. Kaya lang, masisira rin ito mga katribya pagka po nasa gilid ng daan at naalikabukan. At isa pa mga katribya na nagiging cause ng pagiging dilaw o yung balat chico ng ating kalamansi kapag halimbawa matapang ang gamot natin. Pagka po matapang po yung gamot natin mga katribya, eh yan po yung isa sa nagiging dahilan kung kaya't nagkakaroon ng balat chico ang kalamansi.
Dahil hindi po akma po yung gamot ninyo. Mainit din po sa dahon ang gamot. Lalo na mag-i-spray po tayo ng medyo tanghali na o kaya mainit ang panahon, doon lumalabas po siya. Tapos, pati na rin po mga katribya po yung abono. Yung abono, pag nasobrahan ka ng paglalagay ng abono, nakakapagpadilaw din po ng kalamansi yun. Sa halip na siya po ay bumerde, naglulugas ang dahon. Sabi nga nung ating subscriber, yung kanya pong kalamansi, naglulugas ang dahon. Sabi, nagpapalit. Meron ang pagkakataon, buti na lang hindi po lahat ng kanya, eh ganun ang itsura, kaya lang humahawa din yan. Kaya isa yan mga katribya po na susolusyonan po natin kung ano ba ang dapat, ano ang paraan na ating pong gagawin para yung ating kalamansi maiwasan natin yung pagbabalat chico. Ito po yung solusyon natin dyan. Kapag ka po mga katribya ang kalamansi po natin po ay naggayon nito, nagbalat chico po ang inyong kalamansi, ang isa sa pwede po natin mairekomenda po sa inyo, kung hanggat magagawa po ninyo na lalo kung nasa tabi ng daan, pag kayo po ay magpatubig, paliguan po ninyo ang inyong kalamansi para mawala po yung mga buhangin, yung alikabok sa kanyang kalamansi, para noon makaramdam po siya ng lamig, yung ginhawa. Kasi pagka nakabalot siya ng alikabok at yan ay nadarang po doon sa sikat po ng araw, ayan, magiging problema dyan, maluluoy po yung kanyang mga dahon. Kaya isa po yan na po pwede natin magawa. Tapos, ang isa din na solusyonan, hindi po init, lalo na ang kalamansi po ninyo, eh, malinis na malinis. Itong ating katribya, nilagyan pa nga niya ng Carabao manure, ayan, pataba eh. Sa pag-asa po niya na yung kanyang kalamansi ay maging okay. Ang problema po nito, madali pong matuyo ang kanya pong lupa dahil wala po nagpoprotekta po ng mga damo. Tapos masyado po niyang ito'y pinala. Dapat ito hindi po masyado pong malalim ang kanyang pagkagawa ng kanal eh. Dapat mababaw lang. Yung sustansya po ng kanyang lupa natanggal na sa pamamagitan ng pumpala. Kaya ang ginagawa po natin, inaayos lang po natin po yung daanan ng tubig, pero hindi natin pinapala po yung ating pong kalamansi, yung lalo ko yung balat siya. Kaya isa mga katribya po na maipapayo natin sa ating mga katribya para po ang kalamansi ninyo ay maging fresh at hindi po magbalat chico. Tapos, kailangan pag mainit ang panahon, eh maganda po eh huwag po natin hahayaan ang kalamansi natin ay matuyo ng husto. Kailangan tubigan natin. Kung magagawa natin lingguhan ng patubig na busog siya, mas the best. Mas nakatulong yung kalamansi para hindi po siya ganito na mga rilang po yung dahon.
Mahal po mga katribya po ang punla. Kaya pagka hindi po natin ito maagapan, magpapalit kayo uli ng panibago. Tapos, pwede po ninyong sprayin po ito mga katribya po ng foliar para po direct na po yung magkaroon ng pataba ang inyong kalamansi. Kakainin kaagad po ng dahon. Isa rin po yan doon sa nakakapagpaberde, yung po mga foliar po na ating ginagamit. At kailangan siyempre pagka tayo mag-i-spray dapat wag yung mainit po ang panahon. Dapat mag-spray po tayo mga katribya yung malamig. Maaari mga alas 6 na umaga hanggang alas 9 or hanggang alas 8. Pag sa hapon naman alas 4 hanggang alas 6. Yun, medyo malamig-lamig na po yung panahon doon. Huwag kang mag-spray po ng tanghali dahil delikado po yan sa inyo pong kalamansi. Tapos, huwag kayo maglalagay po ng sobrang dami ng abono. Isa rin po yan sa nakakapagpalagas po ng bunga at pati na rin po ng bulaklak at nakakapag balat chico ng kalamansi. Kaya yun po yung mga hindi natin dapat na gawin. Kailangan lang, sapat lang doon sa edad niya yung ilalagay po natin na abono sa ang kalamansi. Kaya yung paraan po na ating pong ginagawa. Kaya kailangan mga katribya, kaya po tayo, meron na po tayong ganyang kalamansi, nakita po ninyo at naobserbahan, agapan na po ninyo. Huwag na po ninyong hayaan po na dumami pa ang cost niyan. Kung bawat ginawa na po natin po yung paraan po na yon at ganun pa rin ang itsura, putulin po ninyo yung lahat po ng madilaw, yung mga berde, iwanan po ninyo. Yun ang maaari natin pwedeng solusyon para hindi po magkahawa-hawa ang inyo pong mga kalamansi. Kaya doon po sa ating katribya, kung nagawa na po natin itong mga bagay na ito, nalagyan po na ninyo ng foliar, na-spray nyo na, natubigan nyo na madalas, napaliguan ninyo, tapos hindi po nagbago kalamansi, maaari pong mayroong sakit ang inyong kalamansi na cancer. Ang dapat dyan, putol. Ang putol doon, yung lahat po ng madilaw. Kasi pagka yan mga katribya, hindi natin naagapan, buong kalamansi na yon, didilaw na lahat hanggang sa matuyo na siya. Para pansinin niyo, baka mayroon pong dagta siya o mayroon pong punggos kasi itong tag-araw na ito, hindi masyadong umaatake ang punggos. Umaatake lang po yan kapag ka po madalas na pong nag-uulan. Ang umaatake ngayon sa kalamansi, yung dagta. Nagdadagta yung katawan, yung sanga dahil doon sa tindi ng init at saka doon sa mahina ang katawan ng kalamansi. Kaya palakasin po natin para meron po siyang panlaban sa mga sakit, panlaban sa init. Huwag natin masyado pong lilinisan maigi yung litaw na litaw ang lupa. Ay parang yung isa nating katribya, litaw na litaw ang lupa, kaya sandali lang, tuyo siya pagka nagpatubig. Kaya hindi rin po maganda kung minsan sobrang linis po ng iyong puwan, parang harapan ng bahay. Eh, madalas ka magtutubig pagka po ganun. Tapos, matindi, bilad na bilad po ang inyong kalamansi sa init, lalo na po ngayon.
Tingnan ninyo, ilang palit na ito. Naubos na. O, tingnan nyo pagka po maganda po yung kalamansi. O, hindi po siya nadarang. O, ayan o, maganda yung dahon niya. O, tsaka yung usbong. Ito, wala itong sakit. O, hindi siya nadarang eh. Pero pagka nadarang sa tabi ng daan, kagaya nito, yung mga ganito, matagal makarecover yan. Mahirap makarecover ito pag hindi nyo alam ang gagawin. Yan po mga katribya po yung klase ng kalamansi na dumidilaw dahil po sa gilid ng daan, dahil po sa init, dahil din po sa mali pong timplada po ng gamot, sobrang tapang, tapos sobrang dami po ng abono, doon nagkakaroon po ng problema ang inyong kalamansi. Lalo na po yan, lumalabas yan ngayong tag-init. Lalo ngayon, buwan ng April, ay grabe po ang init. Ang solusyon para po mga katribya, maiwasan natin po yung matinding alikabok, pwede ninyong taniman ng ganito. Tubo-tubuhan. For the same time, pagkain pa ng kalabaw. Kaya lang ito, ginapas na. O kaya ngayon, nandito na lahat ngayon mga katribya po yung alikabok. Pag sumikat ang araw, nadarang yan, saan ninyo, magiging balat chico na ang tsura ng kanyang kalamansi. Ayan, namumuti na siya. Eh pagka ito naman lagi mo siyang didiligan, tabi ng daan, magsasawa ka naman kadidilig, kahuhugas. Kaya man the best, lagyan niya po ng cover. Kaya pwede yon, pang cover natin para maiwasan po ang alikabok at hindi po masyadong bilad po sa araw. Lalo na yung mga nasa gilid ng daan ang inyong kalamansi. So mga katribya, hanggang dito na lang po ang ating pong vlog. Sana meron po kayong natutunan, pamamaraan na ating pong gagawin ukol po sa pagbabalat chico ng kalamansi. At least alam niyo po ang gagawin natin kung sakali mang makita ninyo sa inyo pong dahon ang mga bagay na ito. Tandaan nyo lang yung ating mga step na ating pong gagawin. Para noon, magkaroon pa kayo ng ganitong mga sitwasyon, yung kapitbahay nyo meron kayo nakitang ganun din po ang problema, pwede nyo pong ipayo, yun pong ating ipinayo at yun din po yung ating ginagawa sa ating kalamansiya. So hanggang dito na lang po ang ating vlog. Eh, pero dati ako po si Kuya Virgilio Bunag at lagi nang tatandaan, karunungan ng kaalaman, katumbas sa kayamanan. Thank you for watching. God bless all. Kita-kita na po tayo bukas. Bye-bye.
Kuya, tulungan niyo po ako. Ano po kaya nangyari sa kalamansi ko? Bakit nang mapatubigan eh, nanilaw yung iba, nalagas yung mga dahon. Meron naman po maberde, ayan. Meron po mga nanilaw.
May maberde naman. Dati po siyang maberde, bakit nang matubigan eh. Ayan. Bakit po nang natubigan eh, nanilaw yung iba? Tapos eh, nalalagas po yung dahon. Ayan po. Oh. Yung iba maganda. Ano po kaya naging diferensya niya, no? Ayan o. Nalagas po yung nanilaw po iba. Pero yung iba po maberde. Ano po kaya maganda dyan? Makarecover pa kaya yan? Nung pinatubigan po namin eh, bakit nagkaganyan na? Dati po sa maberde na kung ano. Ano po kaya maganda dyan? Ayun po, nanilaw. Hindi naman po lahat. Ayan, may maberde. Ayun po, naubos na dahon, nalagas. Ano po kaya nakakuan dyan? Ba't nagkaganyan? Kuya. Iba naman po maberde. Pero yung iba nanilaw. Tapos nalalagas pa yung dahon. Ayan po. Kaya kuya, maganda dyan. Tulungan niyo po ako. Salamat.